Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
SC3C, so Senior Citizen Community Center, yun po ibig sabihin nun. So ito po ay halimbawa ang ating lolo't lola ay naghahanap ng kasamang mag-exercise, ayan, mag-zumba. Yung mga lolo't lola mahilig mag-zumba, nakikita ko po yan lalo na pag weekend. Meron pong mga ganyan na ino-offer dyan.
Meron, no? Andun po yan gagawin natin. Kasama din yung ating ibang programa on lifestyle, nutrition, advocacies natin, and even sa paghahanda kung sakaling malapit-lapit na silang mag-join sa ating Lord, no? So lahat po yan is a holistic way of approaching the care of our senior citizens in a preventive setting.
Okay, saan po matatagpuan? Ito po ba'y nag-umpisa na, Dr. Loreche, itong programa natin na Senior Citizen Community Center? At saan po matatagpuan itong mga to?
Yes, Kathy, nung tayo ay unang nagkita, nung una mo akong naimbitahan, ano, hindi pa natin masyadong pinag-usapan ang SC3C. Subalit nung May 24, 2024, una po yan nakita natin sa Moalboal, sa probinsya ng Cebu. Sumunod ang ating tinatawag na sa Cabatuan, Iloilo Province on the same year. At ang pangatlo ay yung sa Malaybalay City, Province of Bukidnon. Nitong 2025, may dalawa naman. Nitong January, andoon naman sa Kidapawan sa North Cotabato. At yung panglima natin ay sa Negros Oriental sa Zamboanguita.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!